Sangka aksidente naman ang nasangkutan kang RM bus liner kang Sabado nga adlaw kung sa diin dya ang nagbaliskad sa Barangay Igbarawan sa banwa kang Patnongon, mga la 1 sa hapon kang Agosto 1. Dya ang ginamaneho ni Alfredo Gindap nga may plate number FBW 779. Ang dya nga RM liner ang paagto sa norte. Suno sa mga nakasaksi, dya ang naglikaw sa sangka tricycle nga nagresulta sa anang pagbaliskad.
Gapaagto rugya ang RM, kag pagka ano na, na-overtake ang ano mo, ang tricycle.
Diin halin ang tricycle?
Halin sa ano eh, sa rugya sa norte. Ti pagka ano niya, nag-overtake gulpi ang tricycle, wara ka ano ng driver, ti nag-ikis-ikis ang ana agi, kag dumiretso rugya.
Sa blotter report sa Patnongon PNP, apat gid lamang ang nakarehistro nga mga pasahero nga nasamadan kag gilayon nga gindara sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Kung madumduman, sa amo man nga lugar natabo ang aksidente kung sa diin sangka L300 van ang nagbaliskad. Sara nga ginakita nga mga rason sa amo nga aksidente ang makurbada kag madanlog nga dalan. Para sa Coop Patrol, Rodeline Pardico.